Pagupit ka, pagupit. Pero babae man ka, babae. Gusto mo makalbo? Saan man dyan? Pili ka daw. Saan man dyan gupit mo? Uy, yan pa. Yan, saan, saan? Turo mo. Ituro, saan? Yan ang gusto mo gupit? Sus, mga bayo. Gabi na. Kanino kayang anak to? Hindi ka marunong magsalita? Hindi? Oh, hindi nga marunong. Baka yung pera, marunong ka sa pera. Baka yung pera mo, mawala yung pera mo. Namilit siyang gupitan mga bay. Eh, gusto niyang gupitan talaga. Eh, paano na yan? Baka ako mapagalitan ng magulang nito. Babae kasi to. Kanina pa to, malayo bahay nito. Ha? Sa balay, oh. Dito, oh. Kakaupo ko nga lang. Yan. Mga kaibigan ko. Ayan, biglang pumasok dito. Kanina pa to. Gusto talaga niya magupitan. So, gupitan kita. Baka puntahan ako ng nanay mo. Pagalitan ako ng nanay mo. Hindi magagalit yon? Bukas na lang. Puntahin mo nanay mo. Kasama ka. Ha? Oo. Para ayos man yung gupitan kita. Yun, andyan yung nanay mo. Okay. Yung pera mo, binigyan ka man ng pera, iu- iuwi mo yan. Bili mo na ulam bukas. Oo. Para may pangulam kayo. Marami kasi ito magkakapatid. Sunod-sunod. Oo. Sige na, malayo pa bahay nyo. Umuwi ka na, gabi na. Oh, alas siyete na. Alas siyete twelve, seven twelve na. Kaya balik ka na lang bukas, ha? Ah. Sabihin mo nanay mo na, ma, ana, ama, pagupit ako, sama ka. Kasi pag ako magupit sa'yo, tapos pag uwi mo doon, magugulat yung nanay mo, kalbo ka na. Hmm. Ah. Sige na, pwede ka na umuwi, gabi na.
Tago mo yung pira mo ha. Kawawang bata yun.
Nagbablog ka dito.
Araw-araw yun ano, nanglilimos. Nanglilimos yun oh. Araw-araw. Nanglilimos nga. Dito sa shop ko mga bay, daming pumupunta dito ang mga ano, P W D. Kawawa naman. Ito isa, ito pang isa oh, P W D. <laughs> Lumabas. <laughs> Pumasok.
Yeah, bumili mo na.